Ito, na ito. Balbag ko na ito. Ng cellphone ko. Pag, pa ano, pag-vlog. Hindi na maka-vlog. Mm. Ayan. Good morning, mga nagluto ako ng ano, tangigi. Tangigi. Ayan. First time ko magluto ng tangigi. Nilagyan ko ito ng kamatis lang, tanglad, sibuyas, at saka sili, talbos kamote. Pampaalis sa lansa yung ano, tanglad. Timpla ko kung okay na. Mataba pala ang tangigi ah. Ayos, masarap ang sabaw. Medyo matabang pang kaunti. Kaunti pang sabaw. O kaunti pang asin. Yan. Tangigi. Ito ang number one na ano, may isda na kilawin. Number one na kilawin ito eh. Masarap talaga. Ano ba yan nangyari? Mainit.
<clears throat> Malapit na maluto ang ating tangigi. Tangigi. <laughs> Ayun lang ako nagluto nito. Matikman kung talagang masarap nga sinabawan, kinamatisan. Luyi ay ano, lagyan ko ng tanglad. Pampaalis sa langsa at sa talbos kamuti, sibuyas, kamatis. Ayan. Malapit na maluto.
Tumawag ka? Balik-balik man ini nga pag balik-balik-balik yung pag ano dumi ko tubig. Mm. Mm. Nawawala tapos ano, hmm,
Ayan, okay na ito. Maluluto na. Hmm, pinatay ko na.
hindi naman. Halik, sorry, halika. Abutin mo nga yung salamin ko.
Alright, dito na magtapos ang pagluto ko ng tangigi.